Today ang araw ng alis ni Rickie, kaya samahan niyo kami kalakwatsera, kalakatsero, ihahatid natin siya. Maagap kaming gumising at nagpass by kami dito. Dinala ko si Rickie sa aming simbahan dito sa Mama Mary in the Oak Tree. Ayan, dyan nagpakita daw dyan si Mama Mary sa simbahan na to, sa puno na to. And then we are so lucky kasi Assumption today at magpro-procession ng Mama Mary today sa labas, actually tonight. Kaya nakaredy ang simbahan para sa prosesyon at nandito rin ang kay Mama Mary karwahe. Ayan. Halika na, Rickie. Ay, biglang may windmills kaming nadaanan. Kaya kami ay, ayan muna, nagpicture-picture sa windmills. At halika na, bilisan na natin. At tayo ay baka maiwanan ng eroplano at ihahatid ka na namin.
One eternity later.
Ayan, medyo late ang aming alis. Supposed to be, kailangan umalis kami ng 10 o'clock, 10:45 na. Makakahabol kaya kami? Pero for sure, makakahabol kami at magaling naman ang aming tagamaneho, ang aking my love. So here we are in the airport na at 12:30. 12:15 actually, ang flight pa naman ay 1:20. So meron pa kami mahigit isang oras. So kayang-kaya namin yan. Ayan, Rickie, nakahabol tayo. Dito na tayo sa airport. Ito, this is the Dusseldorf Airport in Germany. Kanina lang, nasa Holland ka, kagabi nasa Belgium ka, ngayon nasa Germany ka uli. At mamaya, for sure, nasa Croatia ka na. O, di ba? So, here we are. Ayan. Dito na kami magpa-parking. Look. Ayan. Ayan, papasok na kami. Ayan, magche-check-in na si Rickie. Sige, bilisan natin. Kailangan nang mag-check-in. Actually, naka-check-in ka na naman. Ihuhulog na lang yung bagahe mo. Ayan. Idra-drop lang ang bagahe. Bilis, bilis. Ayan, ay medyo marami din. Hindi naman ganun ka-busy. Ayan, ayan ang Eurowings. Eurowings po ang kanyang eroplano. Ayan, samahan mo, my love. Sasamahin siya ni my love.
Medyo na over luggage. Kaya hayon, hay nako, natapos din. Ngayon ay magkakape muna tayo sa Starbucks. Starbucks kape. Buti may Starbucks kape dito sa taas pala ng Düsseldorf Airport. Ang ganda ng kanilang airport. Hindi siya super laki kagaya ng Schiphol Amsterdam. Ayan oh, pero maganda rin ang Starbucks nila rito sa taas. Oh, say bye na kay Rickie at ihahatid ko na siya sa gate niya. Mamaya maiwanan pa siya ng eroplano. Ayan, gate A. Bye, Rickie. Ayan na. Papasok na siya. Ayun na siya, pumasok na siya doon sa loob. Tingnan natin at silipin natin. Ayun siya oh. Kaso medyo bakit matagal siya doon sa immigration, sa ano. Ayan oh. Ayan siya. Nakaitim na backpack. Papasok na, magche-check. Yes. Ayun. Medyo may katagalan na yun. Hinubad lahat. Ilalagay na sa x-ray yung mga gamit. At saka, ayan na, didipa-dipa. Didipa-dipa siya. Kailangan dumipa. Ayan, sabihin mo, dipa. And sabihin mo, Darna! O, diba? <laughs> Joke, joke lang. <laughs> Ayun, nakapasok na. Iintayin na siya na ang bagahe niya doon. Ayun, napagsabihan ako bawal palang mag-video. Kaya, bawal mag-video. Pero ayun, sumisingit akong mag-video. Ayan, at saka picture-picture. Oh, ayan, naka-check-in na siya kagabi nasa Belgium, kakagaya ng sabi ko. Diba, kanina nasa Netherlands tayo. Tapos, ayun, nandiyan ka na ngayon sa Croatia. Back to Croatia na si Rickie. Ayan, kumusta sa mga taga Croatia? Ay, namiss ka namin ng aming hapunan. Wala ka dito. Miss you na.